Ang susunod na hakbang ni Naoya Inoue, depensa o taas timbang? Si Naoya Inoue, ang walang talong kampiyon sa super bantamweight, ay inatasan ng W B A na depensahan ang kanyang titulo laban sa mandatory challenger na si Murodjon Akhmadaliev. Mayroon silang hanggang Hulyo thirty para magkasundo sa kasunduan bago mag-purse bid, na may deadline ng laban sa Setyembre dalawampu't lima.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo. J. Melo. Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Ang kaso para sa pagtataas ng timbang, dinominahan na ni Inoue ang isang daan at dalawamput dalawa L B na dibisyon, at ang pananatili ay walang gaanong benepisyo. Iniisip ng ilang mga tagahanga na nag-aalangan si Inoue na tumaas sa isang daan at dalawamput anim L B S dahil sa mga magagaling na boksingero doon na maaaring makasira sa kanyang kasikatan sa Japan. Hindi interesado ang mga tagahanga sa U S sa laban kay Akhmadaliev, at para sa mas magagandang ratings sa E S P N, dapat harapin ni Inoue ang mga boksingerong tulad nina Gervonta Davis, Vasily Lomachenko, o Shakur Stevenson.
Ang pag-akyat sa one hundred thirty-five pounds upang hamunin si Gervonta Tank Davis para sa kanyang W B A regular lightweight title ay maaaring maging isang malaking pay-per-view na kaganapan. Ano ang susunod? Si Inoue ay dapat pumili, depensahan laban kay Akhmadaliev o Sam Goodman, o tumaas para sa mas malaking hamon. Ano sa palagay mo? Magkomento sa ibaba.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.